Sa mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay October 25, 2023, Miyerkules ng ika-29 na linggo sa karaniwang panahon. Ang ating po unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma chapter 6 verses 12 to 18. Mga kapatid, huwag na ninyong paghariin ang kasalanan sa inyong mga katawang mamamatay upang hindi na kayo maalipin ng masasamang pita nito. Huwag ninyong ipailalim sa kapangyarihan ng kasalanan ang alinmang bahagi ng inyong katawan bilang kasangkapan ng kasamaan. Sa halip, pasakop kayo sa Diyos bilang mga taong namatay at muling binuhay, at ihandog sa Kanya ang buo ninyong pagkatao bilang kasangkapan ng katuwiran. Sapagkat hindi na dapat maghari sa inyo ang kasalanan. Yamang kayo'y wala na sa ilalim ng kautusan, kundi nasa ilalim ng kagandahang loob ng Diyos. Ngayon, gagawa ba tayo ng kasalanan dahil sa wala na tayo sa ilalim ng kautusan, kundi nasa ilalim ng kagandahang loob ng Diyos? Hindi. Alam ninyong kapag kayo'y napailalim kanino man bilang alipin, alipin nga kayo ng inyong pinapanginoon. Mga alipin ng kasalanan at ang bunga nito'y kamatayan, o mga alipin ng Diyos at ang bunga nito'y pagpapawalang sala. Ngunit salamat sa Diyos sapagkat kayong dating mga alipin ng kasalanan ay naging masunurin sa aral na tinanggap ninyo. Pinalaya na kayo sa kasalanan at ngayoy mga alipin na ng katuwiran. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Miyerkules po at araw ng ating ding pagdedebosyon sa Mahal na Birhen ng Ina ng Laging Saklolo o Our Lady of Perpetual Help. At nawa sa tulong ng Mahal na Birhen ng Ina ng Laging Saklolo ay atin po talagang makayanan, no, ang anumang mga pang-aalipin dulot ng kasalanan o yung mga kasalanan natin na nagmumula sa atin pong pagkaalipin sa mga bagay sa mundong ito. Na talaga masasabi natin na struggle is real, no? Gusto natin talaga na maging mabuti, gusto natin sumunod talaga sa Panginoon, pero nandun yung struggle natin, yung nahihirapan tayo na maki o labanan o kaya naman ay tumanggi, no, sa kasalanan na atin pong nagagawa. Pero dito sa paalala nga sa atin ni San Pablo sa kanyang sulat sa mga taga-Roma na kailangan natin talagang pagsumikapan na manatili tayo sa pag-ibig ng Diyos. Manatili tayo sa kanyang kagandahang loob na sa kabila ng ating mga nakaraan, sa kabila ng ating pagkamakasalanan, ay patuloy pa rin niya tayong minamahal at ibinibigay niya sa atin ang kanyang pagpapatawad. Pero kailangan talaga may nanggagaling sa bahagi natin na kailangan natin magdesisyon na piliin ang kanyang pag-ibig kaysa ang piliin ng magpaalipin sa mga bagay na nagdudulot sa atin ng pagkakasala. Alam din naman po ng Diyos, no, ang ating pong pakikipagtunggali sa kasalanan. Kumbaga, kung tayo man ay mapanghinaan, kung tayo man po ay makagawa muli, lagi naman pong bukas ang kanyang pagpapatawad sa atin. Yun nga lang po, kailangan natin siyang piliin. Kung nanghina tayo at napasakop tayo sa kasalanan, eh kailangan pa rin natin mamulat sa katotohanan na nagkamali tayo at kailangan natin magbalik loob sa Diyos. Yun yung importante sa Diyos, na yung nare-realize din natin ang ating pagkakamali at handa natin itong muling talikdan, no? Bilang tao, siyempre alam niya ang ating kakayanan, ating kapasidad. May mga panahon na manghihina pa tayo dahil hindi pa rin tayo ganun kalakas, pero lagi pong sapat ang grasya ng Diyos para mapaglabanan at makayanan natin ang iniaalok ng mga tukso na nagdadala sa atin sa pagkakasala. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.